Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, for today's vlog po guys. Uh, sa katunayan, nandito po tayo sa gitna ng karagatan. Nakasakay po tayo sa, sa barko papuntang uh, Cebu, uh, Pulang Bato. Nung Miyerkules ng gabi pala, uh, umuwi po kami ng Tacloban ni Ronald. Kami pong dalawa. Uh, sumakay po kami sa Danao mga alas nuwebe. Tapos uh, makaalis yung barko sa Danao alas diyes y media. So bali po maaga pa po kaming nakarating ng Isabel, two thirty ng madaling araw. Kaso lang wala pang uh, van. So ang nangyari po, uh, sumakay po kami ng habal-habal para po maka makaalis po agad kami kasi dadating pa daw yung van mga alas singko ng madaling araw. Ang kinakailangan po namin makarating ng Tacloban na hindi pa mag-aalas otso. So yun, may habal-habal po na inalok po kami pa Isabel. Uh, sumakay po kami para sa Isabel Terminal ng van. Pagdating namin doon sa terminal uh, ng Isabel, wala, wala pa ring bus, uh, van, pero may darating daw, alas singko pa rin. Sabi niya, pagkasigurado, may, uh, may biyahe daw alas kwatro ng madaling araw, dire-diretso na, uh, Tacloban, hindi na po uh, dadaan ng Isabel, hindi na dadaan po ng Ormoc. So yun, uh, nagpatid kami ni Ronald doon sa terminal ng Palumpon. So bali, madaling araw is nag-strolling na po kami ni, ni Ronald. Binabaybay po namin yung uh, daan ng Isabel papuntang Palumpon. So nakaabot po kami ng Palumpon ni Ronald, sakto-sakto may van Patakluban. So biyahe na po kami ng Patakluban, nakarating po kami ng Tacloban is mag alas siyete. So nagpasundo pa kami kay Kila Rosan, bali sa Coca-Cola na mga alas siyete trenta na po kami makarating ng bahay. So kaya yun, uh, wala po tayong uh, upload mga dalawang araw kasi yung cellphone ko na isa na ginagamit ko mag-vlog, uh, ginagamit ni Ronald kasi yung cellphone niya po is nasira. So ang Cellphone ko na sa kanya, yung isa kasi walang ginagamit. So itong cellphone ko na nahulog sa dagat, eh, trinay ko ngayon sa pag-vlog kung, kung okay. So yan, trinay ko pong mag-vlog dito sa barko kung makagawa po tayo ng ano, ah, video, kung okay lang po siya mai-upload. So, ah, ipagpapatuloy po natin. Sa nangyari po sa Miyerkules na araw, di ba nag-post po ako picture, uh, play day. Ah, sa araw na yun, may Play Day pa lang, Mister and Missus Play Day ng C I S. Bali, tatlo pong araw yung ganap. Uh, Miyerkules, Huwebes, saka Friday. So, ang nangyari po, ka kahapon, practice lang kasi ngayon na pong araw yung ano nila, Siya, uh, bali sa sayaw. Ngayon na po yung, yung araw ng pagsayaw nila. Yun, ah, uh, kaninang madaling araw, nagpunta po kami ni Ronald ng Abucay. Ang akala po namin is may biyahe. Yun, pagpunta, nagpada, nagpatid po kami kanina sa Abucay, walang series. So, hindi ko na pinagpatuloy yung ano namin, yung lakad na magbiya Ormoc kasi mapapamahal po yung pasahe. Sasakay po kami ng Ocean Jet, uh, one thousand one hundred po yung pamasahe. Sabi ko, uh, balik na lang tayo. Uwi, umuwi kami ng bahay. So, ang nangyari po is pagka alas otso, kanina na, umalis kami na bahay na naman ni Ronald, pati naman po kami sa terminal ng Robinson. So, bali, sinakyan po namin papalunpon. So, ang ending po, Palonpon pa rin po kami sumakay ng barko at yung dating namin is Pulang Bato. Natatawa po kasi ako kasi uh, pagkatingin ko sa barko na ito, yung dalawang bus sakay, yung Patakluban at saka Panabal. So, bali, yung may biyahe pala sa series, may schedule na po sila. Kanina ko lang po nakita sa, sa Aznar ticketing area. Yung biyahe pala ng series na papuntang Cebu is Martes, uh, Huwebes, Sabado at saka Linggo. Yung araw ng Miyerkules, ah, Lunes, Martes, Lunes, Martes, tapos Huwebes, Sabado, Linggo. So kanina, yun, mahaba, mahaba pong, ano, mahaba-haba pong proseso na makasakay po kami kanina. Mahaba po yung ano, yung oras na ginamit na makauwi kaagad kami ni Ronald kasi hinahabol po namin yung ano ni Sia, yung sayaw kasi alas tres. Yung inaalala ko po, yung pag-ayos kay Sia. Oo, mabibihisan, pero hindi po maanuhan ng buhok, maayusan. Si Papa Lanyang po yung nagasikaso. Ang nangyari po, ang nag-ayos kay Sia, si Chandria, yung kapitbahay po namin. So sa katunayan po ngayon, uh, ayan, alas tres na. Papunta na po kami ng Bogo. Dadating kami ng Bogo, sasakay pa ng sidecar, tapos papuntang Bogo Terminal at sasakay na po ng, ng bus series. Papunta na ng bus uh, ng, ng Cebu na madadaan na naman po yung lugar na. Uh, marami pong ano, marami pong sakay yung nangyari po sa biyahe namin ngayon ni, ni Ronald. Kasi uh, hindi po namin nakontak yung ano, yung driver ng series kasi kampante lang po kami na kada araw-araw po may biyahe. Iyon pala is may schedule na po sila. Pinicturan ko talaga yung ano, schedule nila sa pagbibiyahe. Kung ano po yung mayroong biyahe, uh, yun pala, hindi lang sa umaga sila may biyahe pa Tacloban. Pati rin sa hapon, uh, may biyahe. Yung bale walang biyahe doon sa Tacloban papuntang Cebu, biyahe pala nila sa hapon papunta na ng Tacloban. At sa nangyari po sa araw po ng Miyerkules, bale nag-ano sila, nag, nagparin sila, Chrislyn, Sia, um, mga alas tres po nag, ano, nag-umpisa yung parade. Nakapagparid pa po kami. Tapos natapos po yung ano nila, uh, ganap, uh, mga alas singko na. So iniisip ko magbibiyahe pa kami ni, ni Ronald. Si Ronald naman po is nagtrabaho pa, nag-duty po, nag-duty pa, nag-overtime. So sakto lang pag uh, pag-uwi niya ng ala, alas siyete na ng gabi kasi hanggang alas siyete yung ano nila, yung overtime. Ako po naman, uh, step by step po yung routine. Ginam, nagampanan pa din po natin yung routine sa bahay kahit po tayo umuwi ng, ng Tacloban. Natapos ko yung lahat-lahat ng mga basta clear lahat kasi pagdating namin sa bahay, laba, laba ako agad. Salang ng labahan, saing, tupi ng mga nilabhan, plantsa ng uniform ng susuotin ng mga bata sa bali uh, kahapon na araw. So, uh, nakaano na, naka-ready na po yun, naka-ready na. Tapos ngayon po yung susuotin nila, Chrislyn and Sia, para sa ganap na nila ngayon sa pagsayaw, naka-ready na ba? Naka-ready na yun. Ang kaso lang po, yung ano, yung nag-assist sa, sa kaso sa kanila, hindi marunong <laughs> yung papa nila. Nagkakagulo din. So, ako naman po, kampante po ako na makabiyahe po kami kaninang madaling araw ni, ni Ronald. Kasi akala ko may biyahe nga. Kung nakasakay po kami kaninang madaling araw, Ah, sigurado maabutan ko pa yung ano nila, yung oras ng ganap ng pagsayaw nila, ano nila, nila Chrislyn, yung, yung play na talaga, play din. So, ang nangyari po, ah, hindi na po tayo nakaabot kasi yun nga, nagbiyahe, nagbiyahe na po tayo papalungkon, alas, sa alas dos na oras, yun pa lang po yung pag-alis ng barko na ito, na sa ngayon na is alas tres, alas tres kinse, ewan ko kung ah, malapit na po kami sa daungan, pero parang alas kwatro po, alas kwatro po yung dating sa, sa Pulang, ah, sa Pulang Bato. So yun, yun po yung nangyari. Wag niyo, wag niyo na lang po yung tanungin kung paano, paano po yung nangyari na kauwi po kami ni Ronald. Basta bigla ang uwi, bigla ang uwi ng Tacloban, biglaan naman balik po ng, ng Cebu. Na yun si Ronald nandoon po sa isang ano, ah, pumasok kasi dalawang ano po dito, parang dalawang kwarto, may pwedeng higaan kaso lang ma-, mainit kasi yung ano, yung hangin hindi po nakaka, ah, makapasok. Ako nandito lang po tayo sa, sa labas, sa gilid lang ng ano, bali yung harap dito C R kasi sumi-, sumi-R muna ako, tas nakita ko walang, walang tao dito kaya dito ako nagpatuloy na, na mag-video kasi yung mga ka, ah, kasama ko mga medyo may edad na, natutulog po si-, sila. Tapos nalaman ko din po, meron din pala dito sa Palumpon, Ocean Jet na biyahe, biyahe para sa Cebu. So alam ko na, alam ko na yung biya-biyahe na makakaano ka, makakauwi ka ng Tacloban na kung saan ka banda sasakay. So parang naano ko na, na parang susuhito. Parang naano ko, naano ko na yung biyahe na hindi ka na, hindi ka na mahihirapan. Kasi ito din po yung oras or at time ng, ng si Pix po, muntik nang ma, ano, maiwan ng, maiwan na din ng eroplano papuntang Manila. Nagbiya or, ah, Palumpon po siya, sakay po siya sa barko na ito na alas dos po yung biyahe. So bali makakarating po kami nito sa, sa Sugod mga alas sais, mga sa, alas sais siguro. Ganun. So balik na tayo dun sa taas guys. Kasi <laughs> nandoon si, si Ronald, baka mawala pagtingin niya kung nasaan na po ako. Pero hindi naman po ako ano, ah, tatalon dito sa barko. Na mawawala po tayo, ayan. Medyo mabilis pa yung ano, C R na po dyan. So balik po tayo sa taas. Yan po yung baba.
Ayan guys. quinse para alas singko po sa hapon. Nakarating din po kami ng Pulang Bato. Sasakay pa po kami ng sidecar, motor, papuntang uh, Bugo Terminal para sumakay ng bus na series. Kunti lang pasaheros guys. Tingnan nyo. Dito, tatlo lang sila sa loob. Malaking bakante. Puro lahat nasa likod kasi mas mahangin doon sa likod kaysa dito sa, sa loob. Dito naman pwede kang humiga pero ayan, mainit kasi foam. Busy. Lubat na ano? Ha? Um, dito na po kami sa Pulang Bato. Biglang uwi ng Tacloban, biglang balik ng Cebu. Two nights na kulang sa tulog. Kasi sa barko sa gabi, papunta ng Tacloban, hindi po kami nakatulog. Tapos kagabi hindi rin po kami nakatulog ng maayos dahil hini, uh, inaabangan talaga namin yung biyahe. So ang nangyari, hindi po kami nakasakay nga sa biyaheng alas dos ng madaling araw kasi walang biyahe yung series. Kaya inano namin na makasakay ng Palumpon biyahe, uh, dito, sa, dito nga sa Palumpon makasakay ng van para po kami makaabot ng biyahe sa barge na alas dos ng hapon. Nasa ngayon nga is nandito na po kami sa Pulang Bato. Siguro mga alas sais, yun nga alas sais or mag alas siyete po kami makaka-rating uh, doon sa bahay.
At parang walang sidecar na nagbibiyahe. Siguro single motor lang. Yan. Tahimik, walang nagbibiyahe. Buti pa sila may service. Ayan, may sundo. At ito may sidecar. Iwan ko kung namamasaheros ito. Okay ra.
Palit taon, ma'am. Oy, maluoy mo, ma'am.
<laughs> Wala, wala na kami ipamalit kasi pasahi, pasahi. Cebu, Cebu. Kani siya? Cebu? Sakay na po kami.
Itlog. Itlog.
Aircon. The aircon po yung masasakyan namin. Ah. Aw, ang lamig.
Ang lamig. Dito na po tayo sa bahay. Kararating lang po namin ni Ronald. Yan, nag-charge po ako kasi nalubat po yung cellphone ko. Hindi po kinaya yung ano, yung power ng cellphone ko nalubat. Pagod na pagod. Isang bu- uh, buong mag-araw po yung ano namin ni Ronald. Uh, biyahe. Sa kakahanap kung saan po kami banda sasakay na makabalik uli dito sa sa Cebu. So ayan po guys, idudugtong ko po dito yung uh, ganap or hindi ko natapos na vlog nung uh, time na umuli, uh, umuwi po ako ng Tacloban. Kasi hindi na po ako nakapag-vlog ng maayos din, nakapag-video kasi uh, hinahabol ko yung oras na maka-uwi po kami ng Tacloban ni Ronald na uh, umalis po kami dito alas otso ng gabi. Ngayon, ayan, alas siyete. Ha, halos mag twenty-four hours. Yung nagawa namin ni Ronald sa dalawang araw is puro biyahe lang. Uh, walang gaanong tulog, puro biyahe lang. Biyahe, biyahe. At uh, idudugtong ko po dito yung ganap ng araw po ng Miyerkules. Ang sa dumating po kami ng uh, Huwebes ng umaga, kahapon ng umaga doon sa Tacloban. Tapos, uh, uwi kaagad kami ni, Ro- ni Ronald. Yun. Biyernes, uh, Friday na po ng gabi. Hi guys! Good morning! Welcome back sa channel namin ni Papa Bitz. Ayan, paalis na naman po kami. Kami po yung nahuling umalis. Oras po is alas otso. Uh, may klase pa sila Chrislyn ngayong umaga. May practice pa sila ngayong umaga din. So, hanggang alas onse. Tapos uwi kami at magla-lunch. Tapos babalik kami ng mga alauna or alauna imedya dahil yung parid nila is alas tres.
Alas three.
So, buong maghapon na naman po tayo ngayon sa eskwelahan guys. So, ayan, iwan na namin na naman yung bahay.
Five.
Saka yung ano, tindahan ko, asarado. Kasi walang magbabantay. So, samahan nyo kami guys ni Sia papuntang school.
Four.
Hanggang Friday po yung ano nila, play day. Uh, sa katunayan nga po, yung pre- pinagpapraktisan nilang sayaw nila siya sa Friday pa yung ano,
Kuya. Ada ba kuya?
Friday pa yung show nila, yung demonstration po. Ngayong araw is ano sa mga candidates. Tapos yun, may parade mayang hapon.
Dak.
Yung pinaka-play din nila sa sa Friday po. Alis na po kami guys. Yan, magang-maga. Ayan guys, nakapagbihis na po yung dalawa. Tingnan niyo po guys. Yan po yung suot nila. Yan po yung suot nila. Parid nila ngayon. <laughs> Yay, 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 yay. Ang puti-puti. Mamaya.
Ang kulit.
<laughs> Ang dumi-dumi.
Tara na.
Kasi medyo makulimlim at
Tara na dito.
parang ulan. Sana hindi naman po umulan.
Ah.
Tapos ko na silang bihisan. Ako naman po yung mag, ano, mag-aayos. Anuhin ko yung buhok ko kasi parang ano tayo.
Wednesday.
Ano na guys, uh, alauna na. Ngayon ko lang po nadugtungan yung ano yung video ko kasi kanina practice nga.
Ako ba?
Tapos yun, umuwi kami dito.
Siya, ginlililabutan takbok ni siya.
Kumain. Tapos yun, naglinis muna. Alas tres pa naman yung ano, yung parade.
Maglililikot lang ito pag mag, pag maaga, maaga pa kami pumunta doon. Mana, mananalamin muna ako sa inyo guys. Ha. Wala na pong tali-tali yan. Hindi po yan magkakahiwa-hiwalay. So, ayun guys. Tapos na.
Okay, I guess. Two, one, and go!
So, ayan po guys. Hapon na uwi na po kami. Hindi na namin tinapos yung play day. Mister and Miss Play Day. Yan, hindi po tayo nakapag-video ng mabuti kasi maingay. Hi guys! Good morning! Ayan, nandito po kami ni Ronald sa Coca-Cola ng Tacloban. Ah, umuwi po kami. Kagabi po kami sumakay. Yan, kabababa lang po namin ng van. At saka, hinihintay namin si ano, sila Rosan. Susunduin po kami. Yan, si Ronald.